Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay sumugod ng presinto itong si Roda upang magsumbong kay Suarez sa nangyari sa kanya na nilooban na naman daw ang kanyang bahay at nag-withdraw siya ng napakahalaking halagang pera at dito nga ay natupok at nasunog nga ang kanyang bahay. Minsan Roda, isip-isip din, ang karma ay nandyan lang, kung kaya't lahat ng mga sinabi mo kay Aling Marites at kay Aling Tinding, ayan, bumalik na sa'yo. Ikaw na ngayon ang matatawag na pulubi dahil wala ka nang masilungan at wala ka nang matutuluyan. Ngayon, walang wala ka na talaga, as in, natupok lahat ng pera mo. Kaya minsan, ingat din sa pananalita, Roda, sa ating kapwa dahil nandyan ang karma, nag-aabang lang yan. At dito nga ay hindi na alam nitong si Roda kung saan nga siya sisilong at tutuloy ngayon dahil nising ko nga ay wala na siya at laging abo ang pera niyang 10 milyon na winidraw sa bangko. Walang nangyari at nag-zero balance ngayon si Roda. Ano kaya ang kanyang gagawin ngayon dahil wala na siyang masisilungan at wala siyang matutuluyan? Sino kaya ang kukupkup ngayon kay Roda? Si Roda kaya ay maging palaboy na sa Quiapo dahil sa kanyang pagyayabang at lahat ng kanyang mga ari-arian at pwesto ay naibenta na nga para i-share sana sa kanyang kamag-anak para sa business nilang dalawa. Ngunit sa sinamang palad ay nilooban nga siya at nasunog ang lahat ng pera niya. At dito nga ay pinagalitan pa siya nitong si Suarez dahil nga putak siya ng putak na hindi siya matahimik na akala mo kung sino siya. At ngayon, itong si Kapitan nga ay doon muna siya patutuloyin pansamantala sa barangay hall, pero kinabukasan ay kailangang makalipat na rin siya ng kanyang malilipatang tahanan. Ano kaya ang mangyayari ngayon sa buhay nitong si Roda? At dito naman ngayon ay nag-iisip itong si Primo kung paano nila matutulungan at makukuha nga itong si Amanda sa kamay nitong si Augustus. At dito naman ay nagising na nga si Amanda sa matagal na pagkakatulog niya dahil nga sa pagkakabaril dito sa kanya ni Augustus. At galit na galit nga itong si Augustus dahil yung mga tauhan niya ang kanyang sinisisi dahil sa nangyari kay Amanda. Lalo't alam na nila ngayon na buhay pa nga itong si Primo at ito na mga tauhan niyang si Mulong, sabi niya ay gagawan nila ng patibong itong si Primo para nga puntahan nila itong si Amanda sa hospital na kung saan nga ay nakakonfine siya. At dito ay natahimik nga si Primo Sa kanyang mga iniisip kung papaano nga niya matutulungan ang kanyang minamahal na si Amanda at makuha niya sa kamay nitong si Augustus. At dito naman ay tuloy na ang laban at riot nga sa selda na kung saan nga ay nabugbog na ang mga kasamahan at katropa nitong si Tanggol. At ito po ang ating pakaabangan ngayong gabi dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!